Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Pagtitiis at sakripisyo ang susi sa anumang tagumpay. Walang sino man sa atin ang walang ambisyon. Walang sino man sa atin ang walang minimithi sa buhay. Lahat tayo nangangarap na marating natin ang tagumpay, na sa pagdating ng araw, mag- maginhawa ang ating buhay, kasusunod ang ating mga pangangailangan. Ngunit, katulad halimbawa sa Pilipinas, marami ang resources, marami ang pagkakataon upang tayo ay uunlad. Ngunit, nakakalungkot iisipin na tayong mga Pilipino ay kulang sa pagtitiis. Ayaw nating magtitiis tayo. Ayaw nating maghihirap tayo. Nais nating makamit ang isang bagay sa madaling paraan, magiging sa pag-aabusong pamamaraan. At yan ay nakikita natin sa ating gobyerno, sa ilan nating mga mayayaman. Karamihan sa mga Pilipino ngayon ay naghihirap ng dahil sa mga ayaw magsakripisyo, gustong magtagumpay sa napakadaling para- paraan. Mga kagabay, naalaala natin ang isang kaibigan, isang kakilala na nangangarap magiging isang uh, publisher. Sa pagpapalabas ng isang pahayagan, isang malaking sakripisyo, hindi lamang sa pera, kung hindi magiging sa iyong uh, tinatawag nating effort sa iyong mga gagawin. Sa pagpapalabas ng isang pahayagan halimbawa, ay kailangan sa loob ng isang taon, magpalabas ka. Halimbawa, kung ang pahayagang nais mong ilabas ay uh, lingguhan, ah, katulad sa mga lalawigan. Kailangan every week, sa bawat linggo, sa loob ng isang taon, isa, uh, fifty-two, uh, limampu't dalawang pahayagan ang dapat mong ilabas ng magkakasunod, ng regular. Halimbawa, Lunes, kailangan itong Lunes ng linggo, magpapalabas ka ng kopya. Walang anumang advertisement, walang anumang suporta. So, yung ating kaibigan, nagpapalabas siya ng dyaryo. Wala siyang pera, wala siyang kakilala, wala siyang inaasahan, maliban sa kanyang kakayahan. At ang tangi niyang sinasandalan ay ang Poong Maykapal na alam niyang kagabay niya sa kanyang mga mabubuting gawa. Bakit siya, hindi natin sinasabing siya ay nagiging mayaman, siya ay nagiging uh, kung sino sa kanyang lipurang ginaga- ginagalawan. Ngunit, nakamit niya ang kanyang tagumpay dahil sa kanyang pagtitiis at sa kanyang sakripisyo. Malinaw na malinaw ang ehemplo ng ating Panginoon. Mahal tayo ng Ama, kaya sinugo ng Ama ang bugtong anak alang-alang sa ating kaligtasan. At ang sino mang magtitiwala sa anak ay hindi ma- mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ang paraan na ginamit ng Diyos? Paraan ng pagsakripisyo, paraan ng pagtitiis. Isinakripisyo ni Jesus ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay alang-alang sa atin. Subalit, ang kanyang kamatayan ay ang naging susi ng tagumpay ng kanyang misyon. Dahil sa siya ay muling nabuhay at siya ngayon ay nasa, nasa kaharian ng Ama, nakaluklok sa kanan ng Ama at naghihintay ng tanging araw upang muling babalik sa lupa para sa huling paghuhukom sa atin. Dito ipinakita ng ating Panginoon na masarap ang tagumpay kung ito ay bunga ng pagtitiis, ng paghihirap at ng sakripisyo. Sabi nga, pag ang pera ay kinita sa masamang paraan, madaling mawawala. Halimbawa, nanalo ka sa sugal, nanalo ka ng sanlibo, nanalo ka alas dos ng hapon, alas singko ng hapon, wala na. Zero na ang iyong bulsa.
Bakit? Waldas ka kung ikaw ay nanalo sa sugal. Balato dito, balato doon, painom dito, painom doon sa barkada. Pero kung pinaghirapan mo ang salapi, isinasaalang-alang mo ang mga totoong mga pangangailangan. So, kailangan natin, kailangan natin ang magtitiis sa anuman natin, sa anuman nating mga pangarap. Huwag tayong mangarap na nais natin ngayon-ngayon na o bukas, bukas na kaagad mapasa atin ang tagumpay. Maraming ganyan. Gusto kong magiging doktor. Pwede kaya? Gusto ko may pera kami, pero kaya-kaya ng isip ko, kaya-kaya. Maraming katanungan. Ang mahalaga sa bawat nating pangarap, kung maganda ang ating layunin, maganda ang ating minimithi, ibigay natin ang ating buong-buong pag-iisip upang magawa natin ang lahat ng mga magandang hakbang. Ano man ang balakid, kaya nating harapin. Napakaganda ng bunga ng sakripisyo at pagtitiis sa anumang gawin. Ngayon nga, eh, kamakailan, nagiging ganap na santo si San, San Carlo Acutis. Alam naman natin ang proseso sa pagiging santo o santa ay napakatagal at Diyos lang ang nakakaalam. Sabi nga nung isang arsobispo, matagal, mabagal, ngunit darating sa panahon na nais ng Diyos. Yan, sa ngayon, isang fifteen-year-old nang siya ay namatay sa sakit ng leukemia, ang nagiging santo. Ang kanyang uh, nagiging kontribusyon, ang kanyang inialay sa Diyos ay ang kanyang uh, kakayahan sa social media. Ha? Ang social media ginamit niya, ang kanyang mga vlog ginamit niya sa pagpalaganap ng Eukaristiya, ng banal na katawan at dugo ng ating Panginoon. Hindi katulad ng ating mga vlogger ngayon na kasinungalingan, panglalait, pambabastos, pambabalahura ang paggamit sa social media.